Good morning mga kapigmate. May tanong lang ang siya natin subscriber si Ma'am Rose Boa. So shoutout nga pala sa iyo Ma'am Rose Boa. So ang tanong niya sa atin ay kung paano raw malaman kung tumalab na raw po yung lutalise or hindi pa. So ito mga kapigmate, about sa lutalise, ano lang tayo, based lang sa aking experience kasi gumamit na rin ako ng lutalise ng mga kapigmate. So sa paggamit nga pala mga kapigmate ng lutalise, ginagamit ko ang lutalise pag gusto niyo ng paanakin yung baboy nyo or pag delay na, kunwari delay na ng 2 days, 3 days, 4 days, pwede na kayo mag-inject ng lutalise. O kaya naman, pag yung baboy nyo naman, na sabi natin na buntis siya, pero walang nagalaw sa tiyan niya. Tapos gusto nyo ng, pero malaking tiyan niya ha, pero walang nagalaw sa tiyan niya. Kaya kung gusto niyo paanakin o gusto niyo nang palabasin yung nasa tiyan niya, pwede rin kayo mag-inject ng lutalise. Pero mas, ano yon, mas ano mga pigmate, kung yung, sa mga ganun na may diferensya yung pagbubuntis ng baboy, hintayin niyo muna yung due date ng alaga nyong inahin na may problema sa pagbubuntis bago kayo mag-inject ng lutalise. Doon naman sa ano, sa gusto niyo paanakin yung inahin nyo na due date na or delay na sa panganak, ang pag ano naman yan mga kapigmate, sa ganyan sitwasyon naman mga kapigmate, kung akong tatanungin, kung hindi naman kayo nagmamadali sa o hindi kayo excited sa pagpapanak sa baboy nyo, hindi, meron po tayong tinatawag dyan na plus 5 less 4 o minus 4 plus 5. Sabihin natin pwedeng mag-advance siya ng 4 days sa panganak at pwedeng ma-delay ng 5 days. Sabihin natin 114 days kung manganak ang baboy mga kapigmate. May balance pa po siyang 5 days na kailangan niya maabot bago ano, yung masasabi natin normal na panganak niya. Sabi natin sa 119 days mga kapigmate, normal pa po yun sa baboy. O, kung gusto niyo naman po magpaanak na, pwede na po kayo mag-inject. Tapos, ang pag-inject naman ng mga kapigmate, 2 ml na lutalise, 2 ml lang po sa leeg. So, sa leeg lang i-inject lutalise mga kapigmate. Yan, kagaya nito. So, kung ano nun, sa epekto naman mga kapigmate sa pag-inject ng lutalise, ang tanong ni ma'am, paano raw malalaman kung tumalab na raw yung in-inject na lutalise? Unang-una pa lang mga kapigmate sa pag-inject ng lutalise, halimbawa, ito, sabihin natin may problema yung pagbubuntis niya. Pag-inject nyo pa lang mga kapigmate dito sa leg ng inahin natin, pag-inject nyo pa lang dito, after 10 minutes mga kapigmate or 5 minutes, makikita nyo yung tipong nagle-labor na yung baboy, naguhukay siya dyan, hindi mapakali, nagwawala sa kulungan. Yun po ang epekto ng lutalise mga kapigmate sa baboy. Pagka-inject ng lutalise, magle-labor na siya. Yung tipong nagle-labor talaga mga kapigmate, naguhukay, nagkakagat-kagat ng kung ano-ano sa kulungan. Tapos yung mga kapigmate, pagkatapos niyang ganun mga kapigmate, hindi po agad-agad lumalabas yung biik mga kapigmate. Doon pa lang pagka-inject nyo ma'am Rose, pagka-inject nyo pa lang, makikita nyo na agad na umepekto na yung in-inject nyo. Kailangan nyo makita nyo na tipong naguhukay o tipong nagle-labor yung baboy nyo. Pero sa pag-anak po nun mga kapigmate, hindi po antimano na lumalabas agad yung biik. Sa base naman sa experience ko sa paglabas ng laman ng tiyan ng inahin mga kapigmate, lumalabas mga kapigmate 12 to 20 to 36 oras, 12 hanggang 36 na oras mga kapigmate, bago lumabas talaga yung piglet sa tiyan ng inahin. Base naman sa experience ko mga kapigmate, nung gumamit ako ng lutalise doon sa isa nating inahin na sabi natin na naging problema yung panganak niya kasi Nung nagbubuntis siya, napapansin ko malaki ng tiyan. Pagdating ng 90 days mga kapigmate, yung tiyan ng inahin, imbis na palaki, paliit, lumiliit siya na lumiliit. Pero 100% na buntis yun mga kapigmate ha. So, ang ginawa natin doon mga kapigmate, hinintay ko na mag 114 days bago ako nag-inject ng lutalise. Nung pagka-inject ko ng lutalise, antimano mga 5 to 10 minutes, yun, tipong nagle-labor yung inahin. Pagkatapos ng pagwawala niya, paghuhukay niya at pagkakagat ng kung saan-saan mga kapigmate, ay tumahimik na yung baboy, nakahiga na lang. So, ganun po ang epekto ng lutalise sa baboy. Hindi po agad-agad manganganak. Tapos, dahil dun sa akin naman may problema yung inahin natin, 36 oras po bago lumabas yung mga laman ng tiyan niya na puro mummified mga kapigmate. Yun naman po ay hindi po yung parvovirus mga kapigmate. Yun po ay stress. Stress po yun kasi yung mga biik na lumabas dito sa inay natin na ininjikan natin ng lutalise noon ay same size lang silang lahat, tapos itim lahat, mummified lahat silang lahat. Kaya yun po ay talagang, yun po ang pinaka the best sa mga may problema sa inay, lutalise po. Mayroong mga gumagawa, ito nga pala mga pigmate, share ko lang sa inyo, may mga gumagawa nga pala ibang kapigmate natin na ginagawang lutalise ay oxytocin. Pampahilab daw po kasi yon. Kaya yun po ang ginagamit nila. Ibang-iba po mga pigmate ang lutalise, oxytocin. So ito po ang lutalise. So yan po. Sa mga hindi pa po nakita, yan po ang lutalise. Kaya kung mga gusto mag-inject ng lutalise, siguraduhin nyo lutalise ang pangalan ng i-inject nyo, huwag oxytocin. So yun lang mga pigmate. Maraming salamat. Ito nga pala si Janjerry Alto ng All About Pigmate.